Dahil yung mga bumbero ayaw pumasok sa loob dahil nagkagulo nung gabi dito. Eh, ang laki na sunog. So, para maikayat ko yung mga bumbero, ako pumasok sa sunog. At para maipakita sa mga bumbero na safe at hindi sila gagalawin ng mga taga-parola, umakyat ako sa bubong. Parang ganyan. Umakyat kami nang sumunod na ang mga bumbero. Madaling salita, imbis na katulad yung sunog sa tres na apula, mga one hundred houses lang. Dito kasi nun, halos isang libong bahay ang nasunog. So natapos, ito maganda. Habang pinapatay yung sunog, biglang sumabog yung katabi namin bahay. Yung pala tindahan ng shilling. Yes, tumilapon kami. Kaya ko yan ay kukwento sa inyo. Kasi itong anak ko, gusto maglingkod. Akala niya, madali. Minsan, dala ng pagmamahal mo sa tao, minsan kahit buhay mo nalalagay sa alanganin. O ito, total may mga taga-isla. May mga taga-isla ba rito? Ayan. Ito ah, kwentuhan lang, tapos na ho tayo eh. Sinishare ko lang sa inyo. Yung, diyan sa isla, ipagtanong ninyo. Konsehal pa lang ako, vice mayor pa lang ako, mayor na ako. Ako lang ang umiikot dyan na kilalang politiko hanggang dulo. Tama, mali? May patay madaling araw. Kaya natutuwa ako sa mga konsehal. Kila Taga, yan, pag pumupunta sila sa isla. Bakit? Eh may nangangailangan. Nagtatalong na yung kulay ng patay, hindi mailibing eh. Eh dahil nakakatakot puntahan. O, eh pinakikita ko lang na ligtas pumunta sa Parola, District one, District three at Isla Puting Bato. Tama, mali? Ayun.